Hello guys, dito tayo sa CO2 room namin. So yung nakita nyo, yung control, bali tatlo yan. Isa sa engine room, isa sa bodega 1, at saka yung isa bodega 2. So ang pag-operate niyan, pag once na binuksan mo itong sa engine room, binuksan mo yung box na ito, yung door niya, mag-aalarma yan doon sa engine room. Magwa-warning siya na kailangan na iwanan ang makina ng engine room kasi malapit nang i-release ang CO2. So kailangan pag ang mga engineer doon, kailangan ipara na yung ventilation, tsaka ipara na yung fuel pump bago umalis. Pag-akyat, pag na-confirm na wala ng tao sa makina, so ang unang gagawin, paano pag-release, pagbukas, buksan ang door, tapos buksan itong handle. I-turn ang handle para mag-open ang cylinder na ito. Tapos, itong nakita nyo yung puti, pin yan siya. So, tanggalin nyo yan, ang pin, kasi lock yan siya. Tapos, ikutin ito. Ikutin ito counterclockwise para maging mag 90 degrees position. Ganyan. At saka, pangalawa, ganun din. Ikutin din itong sa ilalim para mag-release ang laman ng cylinder na ito. So, pag nag-release ang cylinder na ito, ang laman niya, pupunta ito doon sa mga tangke. Ito ang magtutulak doon sa lock ng mga cylinder ng CO2. Ito, lahat 146, correction, 147 pala ito lahat. So, hindi ito sabay-sabay na mag-release. Sa unang release nito, partial is 49 bottles muna yung magre-release siya. So, pag sunod na hindi pa rin naapula yung apoy, magre-release uli yung panibagong 49.
Tapos, pag hindi pa rin na-apply yung sunog, magre-release uli yung 49 na pangatlong release. So, bali tatlong release ito ang 147 bottles. So, ito yung CO2 namin dito sa barko. Gagamitin lang ito pag once na kailangan na talaga, na hindi na makaya ng mga portable fire extinguisher ang sunog. So, doon ang time na gagamitin na itong CO2 bottles na ito.